Magandang araw po, mga kaibigan. Ibibigay ko lang dito yung top 3 benefits kapag member po kayo ng IMG. Katulad ko po, katulad ni Ma'am Marcia, the kindergarten teacher ng Minanga Elementary School po sa Buguey, and yung last na napa-member natin, isa din pong DepEd employee. At ito yung top 3 lang. There are more than 48 benefits po namin sa IMG. Pero ito yung top 3. Nawalan kami ng 6,000, humugot kami ng 6,000 sa aming bulsa. Ito naman ang kapalit. Meron na po kaming kaagad 1,000 initial investment sa aming Soldivo Mutual Fund. That is mutual fund. Yan po yung indirect investment namin sa Philippine Stock Exchange. Kaya lagi naming ipinopost na kami po sa halagang 20 pesos, pwede na naming idagdag yan. Araw-araw, oras-oras, depende. Basta ang importante, may investment kami sa stock market like Jollibee, SM, Robinsons, BDO, Ayala, BPI, Petron, at iba pang mga giant companies na nakikita niyo po. And yung 20 pesos, 50 pesos, or 1,000 every month. Basta long term po yan. In 20 years, maliban po sa benefits ko, claims ko sa DepEd after 20 years, mayroon po akong hindi po bababa yan ng 1.5 to 2 million. Basta 1,000 po yan araw-araw. Oh, every month pala. Sorry, every month. Okay? Eh, idagdag ko pa yung mga coins na iniipon ko. Number 2 po, or isa din po sa mga top 3 benefits ko nung nag-member ako, kami, meron na rin kaming dagdag na protection, 100,000 personal accident insurance. 100,000 lang naman, dagdag, maliban sa protection namin sa DepEd, sa GSIS. Yan po ang naidagdag sa aming benefits ngayon. And the last one is, meron na kami kaagad 50,000 additional, no, protection, 50,000 Fidelity Life Insurance. Instead, bumili po ako, kami, ng aming memorial plan na magma-monthly kami ng 1,000 for 5 years namin gagawin yan, na anytime, wag naman po na may challenge or tinawag na tayo, ay hindi pa tayo bayad dyan. May tendency na <laughs> hindi buo. Pero dito, kasali na po. Automatic, may 50,000 Fidelity Life Insurance na po kami. Top 3 benefits lang yan. Marami pa pong iba. Okay? Kasali na dyan yung mga discount namin sa pag-renew ng sasakyan, ng aming insurance sa sasakyan, property, travel. Kasali na dyan ang aming discount din sa pagbili ng sasakyan. Magkakaroon kami ng corporate discount nasa 50 to 100,000 kapag bibili kami ng cash na sasakyan or installment yan, basta brand new.
Kasali na dyan ang aming unlimited consultation and check-up sa mga Kaiser Medical Clinics. And discounted din naman kapag family members namin. Kasali na rin po dyan yung ang ating dalawang beses sa isang taon, libreng frame. Diba? Worth 2,500 to 3,000 ang isa dyan. Twice a year po yan. 6,000 din yun po yun. Halos. Kasali na dyan ang dalawang beses kang pwedeng mag-seek ng legal assistance. Portal po natin, virtual or face-to-face. O, alam na po ninyo kung gaano kamahal ang attorney's fee. Dito sa amin, twice a year, libre. Alright, worth 6,000 din po yan. At marami pang iba. Yan lang po. Maraming salamat. At ikaw, nagtataka ka, networking ba ang IMG? Sasagutin po kita, bakit kami nagre-recruit kung hindi networking? Hindi po, yung mindset mo na networking, yan po yung pyramid scheme na sinasabi mo. Hindi po ganun ang IMG. Yung 6,000 na mawawala sa bulsa mo today kung makapag-decide ka, wala kaming commission dyan. Alam po yan ng ating mga kabaro, mga ka-IMG. Instead, mapapalitan ng 100,000 plus 1,000 investment plus 50,000, 151. Yung top 3 lang yun ha. Marami pang iba. Lugi ka po ba? Next, eh bakit ka nagre-recruit, sir, kung hindi yan networking? Bakit? Masama ba ang mag-recruit? Diba? Tayo nga sa DepEd ngayon, nagre-recruit na tayo ng mga Teacher 1 applicants. Sa PNP, pag may mga kailangan dagdag na pulis, magre-recruit yan. Sa AFP, lahat ng agency nagre-recruit. Bakit negative ang mindset mo pag si IMG ang nag-recruit sa'yo? Diba? At marami pang iba. Sorry, pero totoo, masakit, di ba? Yes. Pero naiintindihan po kita. Kaya kung ikaw, sa palagay mo, mahal ang 6,000, nako, mahirap. Ikaw ang bahala. Napansin mo po ba, may makabaro tayo, mahal daw noon ang 5-5 na membership. 5-5 pa lang noon ha. Pero nung naaksidente po sila, yon, nagkasya kaya ang 6,000 sa kanilang admission sa hospital? Hindi. Hindi yan bababa ng 20, 30, 50 kung hindi masyadong grabe. Pero kung critical or serious pa, baka 100,000, 200, kulang pa na pinang-down. Come to think of it, di ba? Meron naman pala tayong maremedyo na 100,000, 50,000, 100,000 pag na-emergency, may emergency tayo. Eh bakit pa ang bigat ng 6,000 na sinasabi namin na meron ka ng dagdag protection? Okay? It's up to you po. Kung gusto mo nang makapagsimula, tulad ko po, tulad ni Ma'am Marcia at yung bagong kasama natin, kabaro, empleyado ng DepEd, click mo yung link bio ko sa taas o di kaya i-message mo ko, i-PM mo ako, or yung mga taong nag-share sa'yo about IMG na malapit sa lugar mo, i-PM mo na sila para makapagsimula ka na rin po. Okay?